Okay guys, so i-surprise namin ang aming mga mother. Ito guys, siya muna una, si Alessia. So masyadong madilim guys. Siya, ayan. Oo. Ayan, okay na. So, please, andun
Dito, Yumi. Pupunta kay Mama.
Oh, ayan na. So, ayan ang mga dala. Sinama niya ang mga kapatid niya. Ito. Ay, mama niyo. Ay, mama niyo. Wala. Ayan o. Oh, Billy! Ah. Ah. Wow.
Ano yan?
Sheesh!
Oh, wala yun, Daddy. Ay, si Daddy mo Kiss mo na ako. Kiss mo ako. Love you po. Thank you po. Binigay mo to sa akin, babawiin mo. Wala, bawi. Ano, pengi daw akin to eh. Kanino to, te? Oh, sa akin.
Ano na picture? Ayan. Ito siya. Ito siya. Oh, dali, dali na, pasok.
Happy Mother's Day, ta.
Happy Mother's Day!
Mother's Day. Ito, oh.
May pa-slash pa siya. Ginaya niya ako eh.
Si Prex may ganyan din. Di ba, be?
Sa'yo? Wow, thank you. Kahit makukulit.
Ang taas. Hindi, okay lang yan.
Happy Mother's Day, Tita.
Ay, si Tita. Happy Mother's Day. Siyempre, lahat ng pamilya meron.
<laughs>
Congratulations! Slash ka na.
Happy Mother's Day, Tita Gemma.
Baliktad! Baliktad! Hi! Hello!
Nag-slash kami. Pati si Tita Jono meron din.
Oh, baliktad nga lang.
Ito yung aming vlog ngayon.
Eh, nag-vlog kami ngayon.
Uy! Go! Ngayon lang ulit.
Uy, hindi ganyan, boy.
Tama. Ayun, tama.
Yan, Happy Mother's Day. O, mag-picture kayo ha. Ah.